Meron tayong isang pasyente from Bukidnon at yung kanilang ninuno ay albularyo, yung lola niya ay merong mga ritual, pero deboto Katoliko. 100% Catholic. And grabe yung devotion. At lagi pang nagsasamba. At meron parang occult involvement yung lola niya. May pinamemorize na Latin. At meron pa silang ino-offeran ng mga spirito na kagala sa kanilang kapaligiran. At ang nangyari, mga kapatid, pumupunta sila dito dahil meron siyang karamdaman. Pero nung pag-uwi nila, nag-react siya. Pag-uwi nila sa bahay nila, so yung kanyang asawa nag-deliverance sa bahay nila at sa kanya. At dineliverance din nila yung kanilang sasakyan. Parang pick up yon. At yung sasakyan pala nila, mga kapatid, ay pinaduguan. So yung mga hub sa kanilang gulong, sa kanilang sasakyan, ay pinaduguan. So linagyan ng dugo. Yung apat na gulong sa center nito ay yung hub ay nilagyan nila ng mga dugo. At nung dineliverance nila, mga kapatid, at ginagamit nila ang sasakyan matapos ma-deliverance, alam nyo, yung hub sa kanilang gulong ay lahat ay tumalsik, nalagkot, at nawala. Sila'y nagtataka, no? Dahil yun pala, lahat ng sentro sa gulong nila ay tumalsik <laughs> yung hub nila sa kanilang sasakyan. Just imagine, nakasabay, posible aksidente lang na nakuha yung isa, pero yung apat na gulong, center ng gulong nila, yung hub, ay kasabay na tumalsik at nawala. At sabi nila, grabe ang kapangyarihan ng deliverance. Ang pamilya pala nila ay laging nag-aalay sa mga espiritu sa paligid nila. Dahil sabi ng lola niya, ang mga espiritu na gala sa kanilang paligid ay inaalayan nila ng mga pagkain, ng kahit na ano.
At alam nyo, yung lahat na inaalayan nila, merong mga pangalan. <laughs> At ang nagsasabi ng kanilang pangalan, yung lola niya. At nung na-deliverance na siya, lahat ng pangalan na binanggit ng kanyang lola ay na-mention during solemn exorcism. So kita natin, grabe, akala nila na ang mga espiritong ito ay hindi masasama, mga good spirits na laging tumutulong sa kanilang pamilya dahil nakaranas sila ng abundance every time mag-offer sila sa mga espiritong ito. Pero meron siyang karamdaman na hindi ma-diagnose, walang finding sa doktor. At nung bumibisita sila sa ating Office of Healing and Deliverance, doon na nawala sa kanyang pag-iisip. Doon na nagsasalita na yung mga demonyo sa kanyang katawan. Kahit yung guide spirits ng kanyang lola ay nagsasalita na. At sabi ng mga guide spirits ng kanyang lola, amin po yung kanyang buong angkan. Buong clan ay amin po, Darwin. Huwag nyo na silang pakialaman pa dahil sila po ay may-ari na namin. So grabe, no? So dito lang sa Ministry of Deliverance and Exorcism, hindi makatago yung mga demonyo na nasa likod ng mga albularyo. Dito lang sa Ministry of Deliverance, Ministry ni Kristo, ang magpakilala na mga guide spirits as Mama Mary, as Senior San Vicente Ferrer, Saint John the Evangelist, makita natin ng buong buo kung sino talaga ang identity nila, ano talaga ang tunay na kulay nila, kundi maitim, no? Disguise na maganda na mga tao, na mga nilalang, pero they are fallen angels from above na nahulog galing sa langit. So yan, no, ang ganda ng experience natin at yung buong pamilya ay devoto Katoliko na sa totoo na direksyon ng simbahan, hindi na sa occult prayer, hindi na sa orasyon. Meron din siyang pinipray na Latin, no? At hindi niya naintindihan.
So, patuloy pa tayo na nagmonitor sa kanila dahil ang dami talaga na hinaharas ng ating tunay na kaaway, pero hindi nila alam ang buong pangyayari. Pero sa pamagitan ng ministry ito ay muling nabuksan ang kanilang isipan, na-enlighten ang kanilang puso sa tunay na kapayapaan. Yan ang gusto natin na maihatid sa inyo, mga kapatid.